Gusto mo talaga sabihin ko kung sinong kabit mo at kung sino yung girlfriend mo sa Eat Bulaga na naging girlfriend din ni Bossing, sabay pa kayo?
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Tinikom ni Senate President Tito Sotto ang kanyang bibig sa gitna ng maiinit na paratang ng dating Eat Bulaga host na si Anjo Yllana, na nagsabing may ibang babae umano ang senador at handa niya itong isiwalat kung hindi siya titigilan ng kampo nito. Sa panayam, pinili ni Sotto na huwag na raw patulan ang mga akusasyon ni Anjo, na ayon sa kanya ay tila naghahanap lamang ng atensyon. "Hindi ko na papatulan. Huwag niyong pansinin at nagpapapansin yan. Pati ba naman showbiz at paninira papatulan natin? Itaas natin ang level ng Senate Press," ani Sotto. Sumagot naman si Anjo at sinabing alam niya kung sino ang naging kabit at naging girlfriend ni Senator Sotto at ni Vic Sotto ng sabay.
No, Tito Sen, gusto mo ba talaga? Meron ka pang Cristy Fermin ngayon. Gusto mo talaga? Gusto mo talaga sabihin ko kung sinong kabit mo at kung sino yung girlfriend mo sa Eat Bulaga na naging girlfriend din ni Bossing, sabay pa kayo? Sasabihin ko lang yung address kung saan mo binabahay yung girlfriend mo sa Eat Bulaga. Tapos ka na. Eh, pag sinabi ko lahat to, ang payo ko sa'yo, mag-resign ka na ng senador. At saka yung mga nagtatanong dito, walang kinalaman, hindi, walang kinalaman.
Oh, yan.
Wala akong alam kung sino ang kung meron man na nagplano kay Pepsi Paloma, wala akong alam. Ha? Wala akong alam. Pero narinig ko kung sino ang pumatay kay Barangay Captain Ray de la Cruz.
Over. Ayan, overheard.
Yung manager ni Pepsi Paloma.
Oo.
Kaya siguro mag-iiwan na lang ako ng video para sa iyo, Bryce.
Mhm.
Paki-play na lang pag pinapatay na ako nitong mga to kasi talagang masisira sila eh.
Nako.
Sa sindikato, dyan sa Eat Bulaga, sa sindikato, di ba sabi ko sa iyo, may mga masasamang tao dyan?
Mm.
Yung sindikato sa Eat Bulaga.
Mm.
O, isa na si Tito Sen doon sa sindikato doon.
Ay!
Parang advisor yun, advisor.
Nako.
Si Tito, si Vic tsaka si Joey, walang kinalaman sa sindikato dyan sa Eat Bulaga.
Mm.
Kung pawang papansin lang nga ba si Anjo, bakit tila confident siyang magbitiw ng matitinding paratang laban sa isang mataas na opisyal?